Halos tatlong dekada matapos itatag ni dating Pangulong Corazon Aquino ang Presidential Commission on Good Government o P C G G upang habulin ang umano'y nakaw na yaman ng mga Marcos, kalahati na raw ang nabawi nila. Pero ang mismong ahensya, nais nang ipasara ang tanggapan dahil sa kakulangan sa budget. May news to go si Bernadette Reyes.
Ang Diamond Tiara, one hundred fifty karat giant Burmese ruby at ilan pang mga diamante at alahas ni dating First Lady Imelda Marcos. Ilan lang ito sa mga di umano'y nakaw na yaman ng pamilya Marcos na nabawi ng P C G G. Pero kahit halos kalahati pa lang ng pinaniniwalaang ten billion dollars ang nababawi ng pamahalaan, balak raw ng P C G G na ipasa na ang tungkulin sa Department of Justice at Department of Finance. Kung kukwentahin kasi, mas malaki pa ang gastos ng P C G G sa paghahabol sa mga nakaw na yaman ng Marcos kaysa sa budget na natatanggap nila sa pamahalaan. Ang humigit kumulang one hundred million pesos na taunang budget ng P C G G sapat lang pampasweldo sa mga empleyado nito.
Itong uh, twenty twelve, for example, ang budget namin ay kulang pa sa one hundred uh, million pesos. Pero ang aming maibabalik ay close to six hundred million pesos. Kapag hahabulin mo itong mga nakaw ya-, na yaman ng mga Marcos, kailangan ng mas malaking budget. Sa aming palagay, uh, meron ng mga agencies na makakagawa ng aming trabaho. Dapat din nating alalahanin na nung ginawa yung P C G G in nineteen eighty-six, wala pang Office of the Ombudsman.
Nabahiran rin daw ng mga alegasyon ng katiwalian ng mga dating namuno sa P C G G, kaya nabahiran ang imahe ng P C G G. Marami rin daw sa mga mahalagang ebidensya ang nawala.
Yung mga ebidensya, kumbaga kung, kung saan saan cabinet lang yung mga nakalagay, no? At maraming mga original documents na hindi na namin mahanap. Yung mga nauna sa amin, mga bantay sa lakay. Sila ang dapat nagbabantay, pero sila ang, uh, kumikita, no?
Hinihintay pa ng P C G G ang tugon ng palasyo ukol sa kanilang panukala. Si Human Rights Commissioner Etta Rosales, sinabing nauunawaan daw niya ang P C G G, pero huwag raw mawala ng pag-asa ang mga biktima ng karapatang pantao sa ilalim ng rehimeng Marcos dahil maaari pa rin naman daw sila makakuha ng compensation kung makikipagtulungan ng P C G G.
Maging kasunduan to enter into some kind of a compromise agreement with the victims in a class suit. Mabibigyan natin yung mga dapat mabigyan ng matagal na dahil you know, they suffered mga biktima ng karahasan. Tapos pangalawa, ah, baka ito pa yung pagkakataon na mapalambot ang lupa dun sa peace talks na pinag-uusapan with the National Democratic Front. Kasi ang marami din ng mga pinaslang dito o naging biktima, yung mga lumaban.
Wala pang pahayag ngayon ng pamilya Marcos. Simula nang maitatag ang P C G G, nakarecover na ito ng one hundred sixty-four billion pesos na di umano'y nakaw na yaman ng pamilya Marcos. Ilan dyan ang isang real estate property sa New York, mga alahas at humigit kumulang six hundred billion dollars mula sa ilang Swiss accounts. Bernadette Reyes, G M A News.